Mga ka-Republic, malaki at malakas ang chance ng Barangay Ginebra na makasalta sa playoffs sa kabila ng kasalukuyang pangit na record na tatlong panalo, apat na talo. Abala man sa national team practice sina Japeth Aguilar, R J Abarrientos, Troy Rosario at Scottie Thompson, kasama ang Gilas head coach na si Tim Cone at ang Ginebra deputy nitong si Richard Del Rosario, ay hindi nagpapabaya ang Gin Kings. Tuloy pa rin ang ensayo ng mga teams ngayong fiba break upang paghandaan ang susunod nilang mga laban sa muling pagpapatuloy ng laro sa P B A. After ng fiba break, magagaan na ang mga kupunang haharapin ng Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, alam nating lahat puspusan ang ensayo ng ating national team para sa fiba World Cup qualifiers. At makakaharap ng Gilas ang kupunan ng Guam. Siniguro ni Coach Tim Cone, hindi nila tinitake for granted ang kupunang ito na rank eighty-one in the world. Natuto na raw sila sa leksyon sa naging karanasan ng Gilas sa kamay ng Chinese Taipei. Dati tinatambakan lang ng Gilas ang Taipei, ngunit sa huling dalawa nilang paghaharap, ipinaramdam ng Chinese team na umunlad na ang kanilang basketball program. Sabi ng American mentor, ang laban kontra sa Guam ang simula ng pangarap ng Gilas na makwalify sa fiba World Cup. At kung hindi makakwalify sa World Cup, lalong hindi maaabot ang pangarap na makapasok sa Olympics sa twenty twenty-eight. Kaya importanteng manalo ang Gilas against Guam sa road game on November twenty-eight at sa home game on December one. At naniniwala po tayo kaya ng Gilas na maidispatcha ang koponan ng Guam ng dalawang sunod. Sa kabila ng banta ni Jericho Cruz, natatalunin nila ang ating national team. Samantala, hindi pa pinapangalanan ni Tim Cone ang Final twelve na bubuo sa ating national team na lilipad patungong Guam, pero kabilang sa fifteen-man Gilas pool, dating labing walo yan, kabilang dyan ang mga Ginebra players na sina Japeth Aguilar, R J Abarrientos, Troy Rosario at Scottie Thompson. Ang apat na ito ang core ng team, bukod kay Stephen Holt at Jeremiah Gray. May mga Ginebra fans na medyo nag-aalala dahil baka raw napapabayaan naman ang kampanya ng kupunan sa P B A. Kung hindi tinitake for granted ng Gilas ang makakalabang kupunan ng Guam, may ganyan din pong mindset ang Gin Kings tungkol naman sa darating nilang mga laro sa P B A after ng fiba break.
Hindi po natin gustong ma-offend ang mga kupunang huling makakalaban ng Ginebra sa P B A Philippine Cup Elimination Round, ngunit intensyon ng Gin Kings na masweep ang natitira nilang apat na laro. Sa ganitong paraan lang sila makatitiyak na sasalta sila sa next round. Kaya yung mga naiwang players sa Ginebra, pati na ang naiwan ding mga assistant coaches, sinisiguro ng mga ito na hindi rin sila nagpapabaya sa team practice. Kasama ni Tim Cone sa Gilas ang kanyang chief deputy sa Ginebra na si Richard Del Rosario. But in their absence ay naiwan naman sa mabubuting kamay ang kupunan sa kamay ni na Olsen Racela, Johnny Abarrientos at Patrick Partosa. With Ginebra's current position sa team standings, alam ng tatlong ito ang kahalagahan ng natitirang apat na laban. Kaya tutok pa rin sa ensayo ang kupunan at madali nang makaka-adapt sa pinapractice nilang play. Ang apat na ngayon ay nasa Gilas pool. Sa December one ang home game ng Gilas sa first window ng qualifiers at sa December five magre-resume ang P B A games. December ten naman ang laro ng Ginebra kontra Blackwater na masusundan ng game laban naman sa Terra Firma Dyip on December twelve. May apat na talo man sa kanilang record.
Somehow ay naging pabor pa rin sa Ginebra na nauna na ang kanilang mga laban sa mabibigat na team.
No offense meant, sa apat na natitirang laban ay ang Rain or Shine na lang ang medyo mabigat. Kasama ang Converge, isa ang Elasto Painters sa mga dark horse ngayong All-Filipino Conference. At sa apat na natitirang laro ng Ginebra, mukhang dito lang sila alanganin sa tropa ni Coach Yeng Guiao. Kaya sa pagsusuma natin, maluwang pa rin ang daan ng Ginebra para makasalta sa playoffs. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Dante de la Cruz. Tama lang daw para wala nang masabi yung iba dyan. Sa'yo la, sa'yo rin, Merson Kabady Vlog. Mula naman ito sa Oman, taga Laguna. Shout out sa iyo, idol. Sa'yo rin, shout out Enrico de Guzman, taga Bauan, kababayan ko. Nandyan sa Belgium, shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Edwin Felizardo, shout out sa iyo, idol. Salamat sa walang sawang suporta. At sa iyo rin, shout out Norman Flores. Lagi ito, hindi ito nawawala. Salamat. Napaka-loyal mo. Salamat sa iyo. At sa iyo rin, Borlagatan Donald, mula naman sa Singapore. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa laging panonood. Sa iyo rin, Yam, si Abarrientos, practice player lang daw naman talaga. At sa iyo rin, shout out Armando de Leon.
Sabi niya kung siya raw si Tim Cone para hindi mapagod. At sa iyo rin, si Don Bell Dimape, Fajardo Edu Brownlee Ramos. At sa iyo rin, shout out, Remihia Tibay. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.